Ang City Ordinance two zero one one dash two zero zero o ang Plastic Bags and Styrofoam Reduction Ordinance sa Trece Martires City ay isang malaking tulong sa ekonomiya at kapaligiran ng lungsod.
Kasi ang plastic, yun yung nagka-clog sa mga
Kanal po.
kanal, drainage. Alam naman natin na hindi siya madaling matunaw o malusaw katulad ng papel. So, pag tinapon mo yun sa tabi-tabi, so, doon sa mga lugar na hindi dapat pagtapunan, eh, baha, di ba? Katulad, mas lumilinis yung lungsod natin. Tapos maraming ano, mas maraming natutuwa ang investor pag nakikita nila.
Para naman sa mga tindera sa palengke, masasabi nilang nahirapan sila noong unang ipinatupad ang ordinansa.
Sa katulad naming mga nagtitinda dito sa dry goods, mahirap ang na-implement na mga bawal ang plastic kasi.